Guys, good afternoon. Nara akong bana guys, oh. Nangguna in tawon guys, naghukas pag yun. Pastilapan sa iring.
May maning hapon na magguna kay bugnaw.
Mm. Mao ni siya guys. Dara guys. Makita diha. Mao ni siya guys. Nasudlag bakukang ang utok ani guys, mo ning nitabang sa kuwaguan. Pangguna. Intawon. Nara. Mao ni mao na ning manihan nga tong pugas nako tong niaging semana lang guys, oh. Ah. Oh, di ba? Dara guys. Mm. Dako-dako guys no. Napa dito sa pikas. Nara.
Mig hektarya ni guys.
Nara guys.
Manihan. Five